Hello guys! Good morning! Gulay po tayo ng santol for today. Balatan muna natin. Nagbili po ako ng ano, ng baboy. Yun. Galing ko magbalat to. Walang kaputol-putol. Tatlo na guys na balatan ko. Yung tira ko ng aking paninda. Kinuha ko kasi gugulayin ko. Matatamis guys yung kanyang buto. Bangkok na santol. Marami na guys pag nagulay na. Ayan guys, okay na to guys. 5 piraso. Dalawa lang naman po kami kakain ito. Thank you for watching guys. Mamaya ulit.